Kahit tapos na ang emergency declaration, nandito pa rin ang COVID. Dito sa U S, libo-libo pa rin ang naospital o namatay buwat-buwan dahil sa COVID. Sa lahat ng namatay o naospital, marami sana ang nakaiwas kung maaga sila nagamot. Kung nag-positive ka sa COVID, huwag maghintay at asikasuhin kagad ang ating kalagayan. Kausapin ang doktor kung kailangan ng gamot, lalo na kung higit fifty ka na at merong kondisyon. Mas maaga, mas mabuti pagdating sa paggamot. Ito ay anim na tips na pwedeng gawin bago, habang, o pagtapos magka-COVID. Una, gumawa ng plano para pagsuri at paggaling. Kumonsulta ka sa iyong doktor. Kung wala ka, kumuha ka ng isa. Ang paggagamot ay epektibo sa pagpigil ng mga panganib. May rebound man o hindi, mayroon man o walang gamot, dapat hindi gawing dahilan para hindi magpagamot. Pangalawa, simulan ang paggagamot. Mas maaga, mas mabuti. Ang Paxlovid ay epektibo at dapat ma-prescribe. Maaaring kailangan ihinto ang mga ibang gamot habang ginagamit ito. Pwede rin mga alternative katulad ng Remdesivir or Molnupiravir galing sa iyong doktor. Pangatlo, bakas ng lakbay. Sabihin sa iyong malalapit na kontak na magpa-check at mag-quarantine hanggang nakuha ang resulta ng test. Tandaan mo, pinakakahawa ka sa araw na bago lumabas ang mga sintomas. Pangapat, subaybayan ang iyong sakit at humingi ng tulong kung kailangan. Bumili ng pulse oximeter upang matingnan ang iyong mga oxygen levels. Mas mababa sa ninety-five percent o four percent sa pagbaba sa oxygen saturation ay mapanganib. Tandaan natin na ang basa sa mga taong mas maitim ay minsan hindi na mabasa. Kaya't aalamin ang iyong baseline health pag walang sakit ay mahalaga sa iyong paghambing. Panglima, humiwalay hanggang maging negative. Sapat na upang matukoy, sapat na upang makahawa. Dapat tayo mag-ingat. Pag-anim, magpahinga at bumawi. Ang hindi nagpapahinga ay mas mataas ang rate na matagal umalis ang COVID. Ang seven to eight na oras na pagtulog ay sinasabi na kailangan para sa lakas ng immune function. Kung mayroon kang mga sintomas, palagi magpasuri sa bahay o magtanong sa doktor para sa P C R test na pinakatumpak. Ang komunidad ng Roots ay magpapatuloy na magbigay ng K N ninety-five masks, mga bakuna at mga test sa bahay, at nagbibigay din kami ng mga libreng test na P C R. Ito ay mas mabuti lalo na kung mapanganib at kailangan magpapagamot. Makakatulong din kami sa dokumentasyon upang makakuha ng mga benefits para sa iyo. Sundan kami sa Roots Empowers.